Anong name mo?
Clark po.
And you are ma'am?
Cristel po.
Magano po kayo?
Mag-couple po.
Ilang buwan na po kayong couple or ilang taon na?
Magsi 7 years na po sa December.
Wow, ang tagal na. Ma'am, tanong ko sa'yo, happy ka ba kay sir?
Sobrang happy.
Thinking about you,
Naksay, mahal mo ba siya?
Mahal po.
baby, and I don't know what to do. All I think about is you.
Kahit po sobrang down namin, di po masusukat doon yung pagmamahal na ano.
May mga bagay ba na hindi ka nagugustuhan kay ma'am?
Meron po.
Sabi mo na, ito na yung pagkakataon mo.
Pero kahit meron naman po, doon po masusukat yung love siguro. Kahit meron akong ayaw sa kanya, syempre, kung mahal mo, matatanggap mo po.
Takot ka ba na maghiwalay kayo?
Yes po. Kasi po, sa mga napagdaanan po namin problema, hindi na po siguro pwedeng makasira sa amin.
If ever na mag-cheat si ma'am, okay lang ba sa'yo?
Cheating po yun eh, parang hindi na po acceptable sa akin.
So hindi ka naniniwala sa second chance?
Hindi po.
Kahit mahal na mahal mo siya,
Kasi po, in the first place po, kung hindi po niya choice na mag-cheat, hindi niya po gagawin.
if ever mag-cheat si boy, okay lang ba sa'yo?
Depende din naman sa situation niya kung gaano katindi yung naging problema namin.
So naniniwala ka sa second chance?
Oo naman.
Pero wala naman cheating na nangyayari.
Wala. Wala naman so far.
Wow, congrats! Sa 7 years, napakatatag po ng pagmamahalan. Sa pag-ibig ba, ano ba yung sinunod nyo? Yung puso o yung isip?
Siyempre, parehas na namin ginamit yon. Tagal din naman namin. Nagamit naman namin parehas yon.
Ikaw sir, nag-isip ka ba?
Yes po.
<laughs> Opo. <laughs> Ano ma'am, ano ma'am?
Parang hindi ka sure.
<laughs> Sa tingin mo ma'am, sa 7 years isa, siya na ba yung forever mo?
Oo naman, sa napagdaanan namin dalawa eh. Sure naman.
Wala nang urungan.
Wala na.
Kasal na po ba kayo?
Hindi pa.
Sir, kailan ka magpo-propose? <laughs> Soon, kala ko walang balak, ma'am.
Soon.
Ha?
Secret. Secret yun.
Oh, secret daw, ma'am. Dahil sure na ang 7 years nyo na kayo na magsasama, anong message mo kay ma'am? Tingin ka sa kanya.
Siguro maging stronger po siguro tayo. Kahit may mga problema, magagawan pa rin natin ng solusyon. Siyempre, I love you.
Sana all! Ma'am, narinig mo yung message ni sir. Siyempre, may message back ka dyan. Tingin ka rin sa kanya.
Mas tumatag pa tayo. Sa dami ng problema kakaharapin pa natin, sana mas maging matatag pa. So, ayun. Love you din.
Dahil stronger naman yung pagsasama nyo talaga na sana forever na kayo. Ano yung masasabi nyo sa ibang tao na dumadating sa mga situation nyo na 7 years na tapos biglang nagbo-broke up? Ano yung maipapayo nyo sa kanila para maging stronger din yung pagsasama nila?
Huwag na.
Oh, ikaw na daw.
Siguro po yung papayo ko lang, pag-usapan po kasi wala naman pong di nadadaan sa usap.
Kailan yung propose?
Secret po.
I know that what I found is once in a lifetime. I know there's